Okay, magandang umaga mga ka-TH, magandang gabi, magandang hapon kung nasan man kayo ngayon. Magandang buhay sa inyong lahat. So ngayon, ating tatalakayin ngayon ang mga bato na patong o magkapatong o patong-patong. Ano ang ibig sabihin niya sa dito sa Yamashita Treasure kung tawagin? Pero totoo naman talaga hindi yan Yamashita. Yan ay looted treasure kung tawagin. So ngayon, ibig sabihin ng bato na magkapatong, yan ay gawa ng tao o man-made. So, kadalasan at talaga naman, yung mga yan ay benchmarker. Yan ang tinatawag na BM or BBM or reference point ng area para sa mga deposito. So ngayon, para matrace natin yung deposito, dadala tayo ng kompas. Kompas din metros. Din ngayon, may halimbawa ko dito. Tatlo lang tong halimbawa ko. Kadalasan, ito ang nakikita. Una, dito sa una kong drawing, meron ditong yung nakahanger yung isang malaking bato na hugis triangle. Yan ang kadalasan na makikita mo sa area. Pero, hindi lahat ng magkapatong-patong ay bench marker. Dahil baka yung area is nasa baba itong magkapatong at sa taas mabato. So sa tagal ng panahon, naglalaglagan yan, nagkakaroon ng pag naglaglagan yan, nagkakaroon yan ng ano, ng mga ganyang itsura na nagkakapatong sila. Pero kapag may ganyang area din kayo nakita, i-check mo pa rin siya kung may sign. Kasi minsan nililito lang tayo ng hapon, sabihin natin na laglag lang yan galing sa taas kasi mabato. Check mo pa rin, baka may sign yan. At kung may sign na gawa ng tao, so doon na tayo maghanap pa ng mga coordinate marker. Pero ito ang kadalasan. Una, Dalawang bato, tatlong bato sa ilalim, at triangle sa ibabaw. Ngayon, kapag wala yan sign, automatic hahanapin mo yang. Kasi yan, kung triangle yan ay pyramid or fire elements. So ngayon, automatic hahanapin mo yung south. Punta ka ng south, kumpas ka sa south. Ayan. Ngayon, kapag yung south is may lock point doon, so check mo na. Check mo na hindi ka lalampas sa lock point. Then next nyan, hanapin mo din yung north. Kung may tatamaan ka sa north na water elements, maaring turtle, maaring palaka, maaring tubig, maaring falls. So yan. Yan naman yung ano, yung paghahanap. Yung pag nahanap mo yung lock point sa north, automatic, hindi ka lalampas doon. Nandun yung deposito. Maaaring nasa pagitan lang ng north and south. So ngayon, ang susunod naman yung bato lang na dalawa, tapos may triangle. So, ganun pa rin ang paghahanap. Benchmarker pa rin natin siya, ganun pa rin. Subalit, kapag ito ay may sign na D, for example may sign siya na D. So, hindi ka muna maghahanap doon sa north and south. So, hanapin mo muna yung D. Ano yung D? So, siya ang code 4. So, hanap ka muna. Punta ka muna code 4. Punta ka ng 135 degree. So, ngayon, pag wala sa 135 degree, wala ka nakita doon na lock point or coordinate, punta ka ng 315 degree. Pupunta ka ng 315 degree. So, pag may nahanap ka doon na coordinate, so automatic nandun ang load. Hindi lalampas doon sa lock point. Sunod naman, itong box naman yung ilalim, tapos yung ibabaw ay parang D. Ito ang kadalasan. Marami ang nalilito, marami ang nalilito nito kapag mga baguhan. Dahil nakita nila ito hugis box, automatic nila itong binabasag. So wag ganyan. Wag ganyan mga ka-TH dahil wala yan laman.
Kailangan muna natin hanapan ng coordinate na nagsasabi na may laman yan. So ngayon, ang babasihan muna natin itong sa ibabaw. So hugis di siya. So automatic, ang pupuntahan mo niyan is due west. Punta ka ng west. Doon ka hanap ng coordinate. Ngayon, wala sa west, punta ka ng S. Hanap ka dun sa S, minsan puno. Kasi ano, wood element. Yan lang mga ka-TH. Panibago ko namang upload. At abangan nyo pa mga susunod kong i-upload. Maraming salamat. God bless. Huwag kalimutan mag-subscribe sa aking channel. Pindutin ang notification bell para lagi kayong updated sa mga video na aking ginagawa. Bansay mga buddies. Happy happy hunting.